Sa pagpunta namin sa iba pang cleared area sa Marawi, isang bangkay ang nadaanan namin.
Dito, basag yung dito niyo.
Basag ang ulo.
Oo, yung parang binaril dito.
Sa tansya ng mga residente, 4 hanggang 5 araw na yung bangkay dito. Pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin nagre-recover nung naaagnas na bangkay.
Wala ring pagkakakilanlan ang lalaking ito. Hinala ng mga taga rito, maaaring biktima siya ng summary execution ng mga Maute. Sa paglilibot ng GMA News Team, ilang bangkay pa ang natagpuan. Kabilang ang 10 taong gulang na bata. Sa di kalayuan, natagpuan naman ang 6 na bangkay sa ilalim ng tulay. Ilang saglit lang dumating ang isang grupo ng mga babae at kinilala nila na dalawa sa mga bangkay ay tauhan nila sa panederya.
Kristiyano man sila. Oo po. Lahat. Kilala niyo sila lahat. Kilala, empleyado sila. Lahat. Oo.
Nadamay rin sa bakbakan ang 16 na taong gulang na si Mamaw Liwanog. Ayon sa kanyang inang si Ramla, isang buwan pa lang namamasukan si Mamaw sa isang bigasan sa Marawi.
Kasi tumutulong siya sa nanay niya. <laughs> Kasi pobre lang kami.
Ang kanyang ama hindi pa rin makapaniwala sa sinapit ng anak.
Sinusumpa ko, kahit babay ko, igaganti ko yung anak ko.
Sa opisyal na bilang ng militar, umabot na sa mahigit 100 ang bilang ng nasawi. Kabilang na ang mga miyembro ng teroristang grupo mula sa hanay ng mga pulis at sundalo at maging mga sibilyan. May 72 ring wounded in action mula sa puwersa ng gobyerno. Sa isang barangay sa Marawi City,
Nandito po kami para i-rescue kayo, ma-Christian man o Maranao, Muslim, kahit anong tribo, basta nandito sa Marawi.
patuloy ang paglikas at pag-rescue ng mga naipit sa bakbakan. Kailangan gawing mabilis ang operasyon dahil may ilang sniper daw na nasa paligid. Ang ilang mga bata binitbit na ng mga militar para maisakay sa isang truck. Dala nila ang mga puting watawat, ito raw ang magsisilbing pagkakakilanlan nila bilang mga sibilyan. Ngayong kasagsagan ng kaguluhan, umakyat na ang bilang ng mga internally displaced persons o IDPs sa halos 100,000 katao. Sa 7 opisyal na evacuation centers pa lang sa loob ng Lanao del Sur, halos 21,000 katao na ang evacuees o bakwet.
Tinungo ng Reporter's Notebook ang isa sa mga evacuation center dito sa bayan ng Sigaran. May 800 evacuees ang naririto sa kasalukuyan. Kabilang na ang bagong panganak na si Siti Asha. Ayon sa kanya, magkahalong takot at pagod ang dahilan kaya napaanak siya ng maaga.
Hindi ko alam na manganganak ako. Ang expectation ko kasi June 15. Pero nanganak ako ng bigla. Wala pa naman akong pera-pera.
4 na araw na ang anak ni Siti pero hanggang ngayon wala pang pangalan ang sanggol.
Allahu Akbar.
Noong Biyernes lang, May 26, nag-umpisa ang Ramadan. Dapat rin sana ay sa moske sila nagdarasal kasama ang imam. Pero dahil delikadong lumabas, sa loob na lang ng bahay nila ito ginawa. Kahit kasagsagan ng kaguluhan, patuloy pa ring inoobserbahan ng mga taga-Marawi gaya nina Norhaniza at Sedela ang Ramadan. Kung walang gulo, malapiyesta raw sana ang handa nila tuwing alas 6 ng gabi, pero ibang sitwasyon ngayon. Dasal nila, matapos na sana ang bakbakan at muli silang makapamuhay ng payapa. Dahil wala pang kasiguruhan kung kailan matatapos ang kaguluhan sa Marawi City, di rin alam ni Siti kung paano niya bubuhayin ang bagong panganak na sanggol. Nangangamba pa rin siya sa magiging kinabukasan ng kanyang mga anak.
O, paano kung dito naman sila pumunta? Hindi pa naman ako magaling. Sana wag naman sana mangyari yun.